Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, eto nga ba ang magiging tinik sa Miss Universe? Kung ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. So, kahapon nga nag-start na nga yung botohan para sa third group ng Miss Cosmo kung saan ay talaga naman lumusob ang sambayanang Pilipino para iboto syempre ang ating pambato na si Ahtisa Manalo Panalo. So yon. So talaga naman iba talaga ang suporta na binibigay talaga ng lahat. At nanawagan din naman talaga si Ahtisa sa atin lahat na sana daw ay makasupport tayo sa kanya ng bonggang-bongga dito sa online voting nga ng Miss Cosmo. So, ang botohan na to, sa totoo lang, ang na-observe ko lang dito ay para kumbaga iangat yung page ng Miss Cosmo. So, umaalam Miss Grand din, di ba? Na parang ang nakikita ko dito, ang bawat kandidata gagamitin, sige, go! Para sa botohan. At syempre, kung naka-follow nga naman kayo sa Miss Cosmo, eh madaling aangat lalo ang pangalan ng Cosmo sa social media. So, yon. Pero syempre, huwag tayong tumingin doon. Tumingin na tayo doon sa dapat yung laban dito sa botohan na to ay iparamdam natin sa kanila kung gaano nga ba ka-impactful, <laughs> di ba? So, ang ating bansa pagdating sa mundo ng pageantry. So, yon yung importante dito sa botohan na to, na masuportahan natin ang ating pambato ng bonggang-bongga at iparamdam natin sa organization ng Miss Cosmo na magaling ang Pilipinas, lalo na pagdating sa suporta, di ba? So, yon.
And then, ayun nga, may nagsasabi nga na, tingin mo ba, Mama Sam, ito na nga ba ang kakabog sa Miss Universe? To be honest, guys, walang makakakabog sa Miss Universe. Miss Universe is Miss Universe. Long run na yan dyan eh. 70 years, paano mo tatapatan sa 1 year, di ba? Pero possible na pwede natin sabihin na darating ang panahon, ito ang papalit sa Miss Universe. Yung, alam mo yon, yung kumbaga parang pwedeng siya ang magpabaksak talaga sa Miss Universe. Possible. Pero sa ngayon, parang wala pa akong nakikita na pwedeng pumalit sa Miss Universe. Pero kung gagalingan ng Miss Cosmo at magiging consistent sila hanggang dumating ang panahon, maaaring yes, sila na ang kilalanin ng buong tao pagdating sa mundo ng pageantry, katulad ng Miss Universe, di ba? Kasi mahirap na pabaksakin ang Miss Universe, sa totoo lang guys. Kasi Miss Universe yan, brilliant na yan. Kumbaga parang established na kasi. So malaki ang pader ng Miss Universe para magiba ng bonggang-bongga, lalo na ngayon talagang nagawa at na-renovate na siya, di ba? Dahil sa mga bagong owner nito. Pero kasi ang Miss Cosmo is a promising pageant. So, nag-start pa, baby. So, yon. Pero, mukhang sa pagiging baby <laughs> ng Miss Cosmo ay isang malaking tinik sa lahat ng pageant, di ba? Kumbaga, isa siya sa mga pwedeng maging incredible, ganon. But for now, syempre wala pa yan, root pa lang yan. Kasi hindi pa nga natin nakikita kung paano sila magpapapageant, ano nga ba ang production na magaganap dito, yung mga eksena sa mga kandidata, yung dikdikan ng labanan, maalam Miss Universe ba to, dadaanin ba to sa Q&A, pabigatan ba na o patindihan ba ng baksak ng Q&A, di ba? Sa Q&A doon, malalaman natin kung very empowered nga ba ang mga babae dito. So, depende pa yan. So, ngayon, talagang maraming nagsisalihan dito bilang bago ha, 83 countries ay talagang malaki yan. Kumbaga parang, wow, ganun kakabongga. So, yung mga nagsisimulang pageant, minsan 24 lang, 50, pinakamadami na. Pero ito si Miss Cosmo, umabot ka ng 83 plus. So, in the future, kapag maganda ang ipinakita mo dyan sa mga tao, ay talaga naman bongga, di ba? Expectation. Malaki yung expectation sa kanya ng mga Pilipino, lalo na ngayon. Kasi pinaniniwalaan siya. Hindi pa man nagsisimula yung pageant, kinikilala na siya. <laughs> Di ba? Talagang as in, talagang yung mga Pilipino talagang ando doon na suportado. Bakit? Of course, Ahtisa Manalo is one of the candidates here, di ba? At maganda ang strategy game ng Pilipinas kasi isang malaking kandidata ang ipinadala dyan na hindi lang pucho-pucho, di ba? At masasabi ko naman na yung suporta talaga kay Ahtisa Manalo ay umasa kayo na talagang aano yan. Kasi iba ang Ahtisa Manalo eh. So, maganda yung laro. Kumbaga parang laban, support ng Pilipinas, and then isang magaling na kandidata. So, combination yan. Ano ba? Winner, di ba? So, yan. So, yung expectation ng mga Pilipino, medyo mataas talaga. Kasi naniniwala sila na kaya ni Ahtisa Manalong manalo dito sa Miss Cosmo. At naniniwala sila sa kakayahan ni Ahtisa Manalo sa ipapakitang performance. At naniniwala sila na talagang kakabog ang Pilipinas, lalo na si Ahtisa Manalo to. Kumbaga, Diyos ko Lord, kapag hindi nyo to pinanalo, baka magkaroon ng ano, <laughs> di ba? Bumagsak agad yung pageant. Pero no, may tiwala ako na yung credible, yung pageant na to, yung credibility na tinatawag. So, naniniwala akong meron. Bakit? Siyempre, pumasok si Paula Shugart. Lalo tong pinalakas dahil andiyan dyan si Paula Shugart na alam natin na isa na to sa mga talagang pinagkakatiwalaan at pundasyon na pagdating sa mundo ng pageantry. Especially, maganda ang relationship niya with the Philippines. So, yung nawala nga si Paula Shugart sa Miss Universe, marami talagang nalungkot. At umaasa sila na magtutuloy-tuloy si Paula Shugart dito sa Miss Cosmo. Lalo na yung pinasukan to ni Paula Shugart ay talagang masabi, marami na nagsabi na, nako, mukhang eto na talaga ang gigiba sa Miss Universe. But for me, it's another pageant. It's additional sa mga inaabangan natin, sinusuportahan natin. Kasi parang feeling ko, hindi naman kailangan pataubin o pabaksakin ang isang pageant. Kumbaga, mas maganda nga, ang dami na natin inaabangan, di ba? So, nandiyan yung Miss Universe, andiyan yung Miss International, Miss World, Miss Earth, Miss Grand, Intercontinental, di ba? At saka Globe, at ano pa ba? Supranational. At ngayon, another babies na pageant na naman ang aabangan natin. Ito nga ay ang Miss Cosmo. So medyo marami kasi na-disappoint dito sa Vietnam-based ng pageant. Katulad na lang ng Miss Charm. Kasi di ba paiba-iba na schedule, parang hindi consistent yung pageant every year. So we hoping talaga na itong Miss Cosmo ay hindi ganun ang mangyari. Sana tuloy, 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 tuloy talaga siya every year.
So yon, doon pa lang siya talaga. Kumbaga kailangan niya pa muna na ma-establish talaga yung Miss Cosmo. Ganon. Bago mo sabihin na, ay, eto na ang gigiba sa Miss Universe. For now, malayo pa. Marami pang kakainin si Miss Cosmo. Marami pang dapat patunayan. Kahit pa sabihin mong manalo si Ahtisa Manalo, hindi enough para sabihin mo na eto na ang kapalit ng Miss Universe. Pero, umaasa tayo na makikipagsabayan siya sa mga pageant na tumagal na, na umabot na ng 10 taon, at ngayon may 20 years na. Ayun. So, sana ganun din yung mangyari sa kanya. Kasi 1 year, ano ba naman yung 1 year? So, abangan mo pa yung 2 years, 3 years, third year. So, kailangan talaga establish para mabuo niya yung pundasyon na matibay at talagang tumatag siya. 'Di ba? 70 years, napakaswerte natin lahat. Alam nyo guys kung bakit. Inabot natin yung 73 years ng Miss Universe. Dumating tayo sa mundong to, andiyan na ang universe. Hindi pa nga tayo nagkakamalay eh. May Miss Universe na eh. Tapos biglang parang namulatan na lang natin at minahal at kinilala, di ba? At ngayon, syempre may mga pagbabago. So ako masasabi ko lang dito sa Miss Cosmo, syempre mataas yung expectation ng lahat. Talaga, inaabangan ano ba ang ipapakita, ano ba ang production, paano ba to, magiging mahigpit ba talaga ang labanan, mga ganon. Pero dapat open din tayong lahat para sa pwede nating ikadismaya sa pageant na to. So, yon. Kasi mahirap eh. Ang taas ng expectation mo, pag hindi na-hit yung expectation, galit. So, ngayon pa lang, i-consider mo na o i-condition mo ang sarili mo na may expectation ka at meron ka rin pwedeng ma-receive na disappointment, di ba? Para hindi ka, kumbaga, siguro mas maganda i-enjoy natin yung pageant, maging masaya tayo para sa magiging resulta neto, di ba? Para walang disappointment. Kumbaga, tuloy-tuloy lang. But tingnan natin. I'm so excited kasi andiyan si Paula Shugart, and then excited ako dahil lalaban si Ahtisa Manalo. Excited ako ano ang ipapakita ng Miss Cosmo. Yun yung mga inaabangan ko. Pero wala naman akong ina-expect masyado. Maliban lang doon na I hope na sana ipanalo nila dito si Philippines. Kasi syempre, iba naman din ang dating ni Ahtisa Manalo. Pero kung ano man yung magiging resulta, syempre i-accept ko yun. Diyos ko, sa dami ba naman na ng pageant na nag-expect ako at hindi naman nakuha. But for this time, siguro just enjoy the moment. At ayun nga, meron na silang botohan doon. Napakasimple lang ng gagawin. I-like ninyo ang ang Miss Cosmo. And then, of course, like nyo rin ang picture ni, i-follow nyo ang Miss Cosmo, i-like niyo ang picture ni Ahtisa Manalo, plus sabayan nyo na rin ang comment at i-share ninyo. Ganun lang kasimple. Makakatulong na kayo para sa inyong kandidata. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Ano nga ba ang tingin mo dito sa Miss Cosmo? Siya na kaya ang papalit sa Miss Universe? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.